After twenty minutes na lakaran, pabalik na kami sa aming location. We're going home. Sa sulipan naman natin yung bahay ng kapatid ko dito sa dulo ng uh, malapit sa bukid. So ito yan.
Kaya naman nga sa
Ito yun sa inyo. Dati ito. Ah, ito. Tapos silipin natin yung kanilang, hindi dito sa,
Bawal pumasok siya.
Walang kapitbahay, baboy.
oo, oh, lapit bahay. Para makita mo dito ano, ito, ito yung babae ilog. Pres, presko nga lang, mainit din.
Sanay naman ako nung una ng tahimik at taong bahay din ako.
Hmm.
Ay kaso nung may ano, bata na.
Yeah, there's a pig there.
Oo. Pag dalawa na kayo, mahirap na.
There's a pig.
Lagi pa rin may sakit. Lagi pa rin hinihingal.
Oo. Ito ba yan? Tara, silipin natin yung mga baboy, malalaki.
Papakita niya sa'yo yung mga biik. There.
Ang lalaki ng mga baboy nila dito. Ang laki. Ito yung mga inaalagaan nila rito ng baboy. Saan? Ito.
Hindi ba ako may tao, may tao din.
Hindi, dito sa baboyan.
May tao, may nagpapasyal.
Tao.
Yun.
Mga baboy.
Hmm. Ito yung mga alaga nilang baboy.
Ari inahin, kaya nakabukod.
Ito yung mga baby.
Oo, ari mga inahin.
Oh. So ito yung mga baby. Ang lalaki na, hindi na baby.
Baby daw muna, pambenta na.
Ang benta na yun.
Gulong-gulong, ano.
Ang tataba, yun, lulusog. Tapos ito yung nanay.
Hmm, mga inahin.
Ang laki, no? Ang laki. Lagi nanganganak to.
Pag pagkaanak, mga isang buwan, pwede na uli mga...
Oh, ang bilis ah. Ito yung lalaki. Oh, ito yung lalaki. Dalawa. Hmm. So ito pala yun.
Ilan tayo.
Okay. Oh. Yung alaga nilang baboy. Ito yung inahin.
Hindi tayo.
Tapos ito yung mga ano, anak. one, two, three, four, five. Hmm.
Malo.
Dati diyan kami nag-aalaga. Ay, ang kap...
Ang laki, Malo.
Laki, ano ba naman?
Ay, nandiyan din pala ang mga biik. Di. Ah, may tanim.
May tanim dyan ah.
Ikaw rin bawal Kaya ba natin? Ay, ang ganda dito, Malo.
Dini, dini na lang. Doon na lang tayo dumaan niya. May tanim doon tayo dumaan.
Parang kaya naman to.
Kung ano, malalim.
Mala ay, malalim doon.
Ah, malalim.
Pag ganyan. Dini na lang, dini.
Doon na lang.
Huwag ka magpumiglas,
Mahirap dumaan.
Oh, may halaman dyan ha.
gulong.
Ang tanim nito na.
May halaman dyan.
Sakura. Ano, maganda ko kaya mo namumulaklak. Maganda yung tingnan. Ano yan? Ayan yung ano, pag madaling araw.
Hindi.
Nag-aamoy siya.
Hindi ko alam. Pero ang dami ng bulaklak sa para
Hindi yan.
Yan yun eh.
siyang sakura.
Yung pagkulay, yan yun eh.
Naku.
Yung pag madaling araw siya mabango. Saan yun? Dito?
Dini. Hindi talaga gumapa. Magaling na ba naman? Tabo ko yan, naputulang daliri niya. Pero hindi sa gapakan.
Tamaan.
Sa sa gilingan ng tubo.
Paano yun na, na ganon?
Nadali. Naglin. May salay pa. Saan ba? Dine?
Kaya ba ng bata yan?
Hindi, bibit-bitin ko na lang. Saan ba dito? Ang daan? Saan ba?
Dine. Eh, doon malayo na.
Walang...
Dine na.
Saan daan?
Kaya yan.
Saan dyan?
Ate, magbaba.
Hawakan mo.